Minsan ang buhay ay isang awit ng luha. At siyang pampawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa ating nakaloob. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya, ang kapayapaan at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal.